Hi mga idol! For today's videos ay 1.6 million na po tayo mga idol sa ating paglalako ng mga kakanin. Available po ngayon ang aking siopao. Ayan guys, kung napapansin nyo po guys, yung gilid ko ay may bag, di ba? Ito yun. Ito yun, ang bag. Ayan. So, kung napapansin nyo guys, nung araw na yon, may magpapa-home service po sa akin na manicure, pedicure, foot spa. Ayan po ang laman ng aking, ayan. Oh. Yan po. Okay? Tapos, <clears throat> dinala ko lang yung aking mga kakanin. Para pa yung mga customer ko sa ano, manicure, pedicure, foot spa, ibibintahan ko sila. Ayan ang aking diskarte. So, nag-video lang ako ng maikli para MID ko. So, yun lang. Hindi ko naman intention na ano. Kasi, <clears throat> marami nagsasabi na Quiboloy. <laughs> Ba't narating kasi si Quiboloy sa aking page? Ha? <laughs> Kasi hindi natin masisisi talaga. No, hindi natin masisisi yung mga tao kasi best na experience nila, yung mga natanungan nila, mga kilala nila na naglalako ng mga kakanin, ay membro nga daw ni Quiboloy. Alam nyo na, taga Mindanao ako guys, pero hindi kami close ni Quiboloy. <laughs> Oo, hindi ko siya close. Ayan. So, ayan mga, ano, mga idol, salamat sa mga, kasi ang sabi ng mga ating mga follow, hindi, mga commenters doon ay marami din. Buong bansa yata nandun daw ang membro ni Quiboloy. Meron daw sa Canada, meron daw din doon sa Kuwait, sa Dubai, marami. Saan pa? Wala pa akong nabasa dito na Riyadh, wala. Sa Europe, meron daw. Uy, parang lahat ng mundo. Tapos may nag-comment dito guys na meron daw dito din sa Oman. Nakausap nila na Quiboloy daw ay napupunta daw sa simbahan nila doon sa Davao City. Ayan. At salamat din sa mga commenters na proud sila sa akin guys, na diskarte lang talaga. Kasi guys, <clears throat> dumidiskarte talaga ako kasi may dalawang anak ako, single mom, solo parent po ako. Tapos wala akong trabaho dito kasi nga tinanggal ako ng amo ko. Tinanggal ako kaya ako, hindi pa ako nakauwi kasi pinaglaban ko yung karapatan ko bilang isang OFW. Ayan. Salat sa'yo kabayan, laban lang sa buhay. Ayan. Salamat Pats Losaria. Thank you so much.
Ayan, message to all her family friends back home. Oh. Do not pressure her too much in asking for money. Banat din ng buto. Paminsan-minsan kung gusto may paraan. Kung ayaw, isang katutak ang dahilan. Salute you, ate. Ayan, salamat, salamat, Susilit Singson. Ayan, oh. Ay, hindi makita. Thank you so much sa inyo. Laban lang, te. Sabi ni Mary Nella Vilos. Basta marami dito, guys. Hindi ko viral talaga yung ang videos ko. So, ang akin lang naman, ang purpose ko lang naman ay ma-inspire kayo ba na habang may problema, laban tayo sa buhay. Hindi yung may problema, magmukmuk ka na lang, mag ano ka na lang, mag-isip ka ng negatibo, di, talo ka, di ba? So, laban lang, mag-pray lang tayo ni God. God bless sis, sabi ni Belma Orsulum. Yan, mega mega love shout sa ating top fan ko to, guys. Na ano, organic ko tong followers. Salamat sa ating mga organic followers. Ria Batay Tasix, Balintong, <clears throat> Sir Balat Video. Dami, madami, dami. Sir Lito. Madami, guys. Thank you so much sa walang sawang suporta niyo, guys. Ang akin lang naman ay sa aking page, guys. Gumagawa ako ng content na about sa buhay ko. About sa buhay ko bilang isang OFW, ganun. Yun kasi ang purpose ko, guys, na maging vlogger man ako o maggagawa ko ng page, at least sa aking, parang yung story ng buhay ko, ganun. Kasi pag uwi ko ng Pinas, kasi hindi naman tayo habang buhay OFW, so at least may maano ako, scroll scroll, ah, ito pala ang yung naging karanasan ko doon sa bansang iyon, mga ganun, mga happy moments, mga sad, ganun. Kaya, yung iba din meron din dito, ah, content for content lang yan, for views lang yan. Yung kumakain ako sa CR, alam ko maraming nag-comment doon, maraming nakarelate. May mga basher doon, pero konti lang. Mas marami talaga ang nakarelate. Kung titignan nyo yung mga comment, basahin nyo, guys. Tapos marami pang share natin doon. Tapos sa totoong buhay, totoong buhay yun. <laughs> Huwag niyo pong langlangin ang paninda ng kakanin. Maraming umaasenso dyan. Baka pag lumakas yan, malaki pa kita niyan sa isang linggo kaysa sa sahod ng buwan ng OFW na sumasahod. Magandang hanap buhay ang pagtitinda. Negosyo po yan. Huwag lang langlangin. <laughs> Kami nga po nagtitinda ng kalamansi. Nakakapag-share po kami at nagmi-mission ng blessings sa iba kahit nagtitinda kami ng kalamansi. Wow, God bless po, Mark. Mark GD Castro, God bless po. So, yun lang. Marami, marami, oh, maraming, ano, marami sila, oh. So, shout out po sa lahat ng mga commenters natin dyan, sa mga followers natin dyan, sa mga bagong nagpa-follow po sa akin. Thank you so much and God bless us all. Keep safe, everyone. Ayan.
Ay, kung may problema po tayo, labanan po natin kasi hindi ka bibigyan ni Lord na pagsubok kung hindi mo kaya. Alam niya, alam ni Lord, kaya natin. Kaya wag panghinaan ng loob. Think positive lang. Laban sa buhay, kahit gaano kahirap. So, yun lang ang gusto kong ma-share. Thank you for watching. Sa mga star sender para pala guys, sa mga nag-send dito, oh, ang dami sa ano yun. Ang daming nag-send. Thank you so much. God bless us all. Kahit hindi pa tayo nagsahod ngayon. Thank you, thank you. God bless. Again, isi-share natin yan soon, soon. Kaawaan tayo ni Lord. Makauwi tayo guys at makasahod ulit, no? I-share natin yung blessings na yan, ha? Sana yun? Marami! 200! 200 stars. Thank you sa mga star sender talaga. God bless, God bless us all. Basta alam nyo na. Ayan o, yung star natin o. 275. Ay, hindi kita. Ayan o, 275 star. Thank you, thank you so much sa mga nag-send ng star. Thank you and God bless us all. Bye-bye. God bless us all.